Fruit salad. Yan. Sarap. Tapos nilagyan ko ng maraming cheese.
This.
Mga prutas na hinanda yung New Year. Para hindi masira, ginawa kong fruit salad.
Sarap.
Ang dami to. Halos puno yung lagayan kanina, kumain na sila. Kaya yan na lang ang tira.
Oh, oh, ah.
Mm. Sarap.
Nahulog na po yung loob ko sa kanya.
Fruit salad kayo dyan. Healthy na, masarap pa.
Sarap. Ah.